Ngayon, isang magandang araw po sa inyong lahat. So, meron po akong panibagong gagawin sa araw na ito. Ayan po, blouse na may botones crop top siya. So, ito po ang aking gagawin ngayong araw. Meron siyang apat na botones. Ayan. Saka may mangga siya. Simulan na natin. Unahin natin yung front. Ayan, kabitan natin ng facing. Ayan. Siyempre, yung lagayan ng botones ay ating i-fold. Ayan. Fold natin siyang ganito, mga 1 inch. So, ayan. Same lang din yung kabilang side. May fold din siyang 1 inch. Siyempre, meron siyang lapat na 1/16 sa ganito. Ayan, may lapat na siyang 1/16. Kung makikita nyo, ayan o. Ito yun. Siyempre, ayan, nakabaliktad na siya. Lalapatan naman natin yung facing. Ay, ito po yung facing na kinabit ko kanina. Nung nilapatan ko pong facing ay ito po yun. Ayan o. Dito sa may bandang dibdib niya. Ayan. Iyon po yung facing na nilapatan ko. Ayan, same lang din yung kabilang side. Pero ito, lalapatan ko na siya diretso sa lagayan ng botones niya.
So ayan, nagawa ko na yung kabilang side, yung isang side naman. Paglapat ng kabilang side ay direkta na natin i-didikit dito sa kabilang side. Ayan. Ayan. So ayan, nadikit na siya. Ayan. Gawa na yung front niya. So yung back naman. So siyempre, lalagyan din natin ng facing yung back. Ayan, ito po yung facing ng back. Ayan, tatapat lang natin siya sa ganyan, tapos pasadaan na natin siya. Siyempre, lagyan natin ng gupit para ang purpose nito, kumorte siya, lumapat siya ng maayos. Mayroon ding 1/16 na lapat dito sa back. So ayan, meron siyang 1/16 kung makikita nyo, ito yon para mas matibay siya, hindi siya basta-bastang matatastas. So ito na yung front. Kakabit ko na to dito. Ayan, same lang din yung pagkabit ng kabilang dugtungan. So bale itong tagiliran niya, ito, sabay na rin natin i-side close. Sarado na rin natin to.
So ayan, nabuo ko na siya. Ang kailangan na lang dito ay i-overlock natin tapos kabitan ng manggas. So ayan, na-overlock ko na. So ang unang gagawin naman natin ay ilalapat natin yung facing sa back dito. So ayan, nakadikit na siya. So ikakabit naman natin yung manggas. Ayan. Ayan, nakabit ko na yung una, tapos ito namang pangalawa. Siyempre, itong dugtungan, itatapat lang din natin dito sa kabilang dugtungan para maganda tignan. So ayan, nakabit ko na siya. Ang kulang na lang dito ay overlock. Kung mapapansin nyo ay yung kanyang lupi sa laylayan ay napakalaki. Ayan, sinukat ko po, ito po ay 3 inch. Ayan. So gagayahin lang po natin itong sample.
So, ayan, buo na siya. Nabuo ko na po siya. So, yung kulang na lang po dito ay yung butones dito na apat na piraso. So, yun na lang po ang kulang na ito. So, yun lang po. Maraming maraming salamat. Kung nagustuhan nyo po yung video na to, pa-subscribe naman po ako at saka pa-follow na rin sa aking Facebook page, King Sewer TV. Yun lang po. Maraming salamat sa inyo.